Papunta pala kami ngayon sa village, pupuntahan namin mga hipag ko. At ayan ang mga nadadaanan namin, puro disyerto na minsan may mga tubuhan, pero kadalasan talaga ganyan, disyerto. Aalis na kasi asawa ko, kaya ayan, lilibot muna kami sa kanila. Magpapaalam kasi hindi makapunta iba kong hipag sa amin kasi nga masisela, naku, buntis. <laughs> Dalawang hipag ko buntis, saka dalawang bilas ko buntis. <laughs> Uso, buntis ngayon dito, puro sila buntis. Ayan nga ang asawa ko, siya ang driver, tas si Mariam at si Usman. Yung nasa likod ko, hipag ko yan, nakisabay sa amin yung isa kong hipag kagabi. Pumunta sa bahay, tapos ayan, nakisabay na sa amin pabalik. O tignan, tawa akong tao sa asawa ko para kakakong si Mr. Bean. Matagal-tagal na nga rin bago ako huling nagpunta rito. Kasi yung biyanan ko, madalas siya pumupunta. Pero ako hindi ako sumasama kasi nga hindi rin kami magkaintindi. Inom kami ng, ayan, tubo, sugar cane juice. <laughs> Masyado gulat ko. Ang may ano to, may lemon saka luya. Masarap to, masarap. Fresh na fresh. Nakalito pala Eli. Ayan, ganyan ang ano, nasa daan kami, papunta kami sa village. Ayan, para ako nasa disyerto. Ano. Parang disyerto rito sa lugar na asawa ko eh. Ayan. Ayan pala, oh, baka sabihin puro mukha ko. Ayan, oh. <laughs> 10 piso sa Pinas yung isang basong ganito. 10 piso. 50 rupees dito.
You want more?
Bas. Kakakain ko lang eh, kaya busog pa ako eh. Tapos nakita ko itong mga bata na to, nakasakay sa rickshaw. Tingnan nyo, oh, puro sila bata dyan sa likod. Oh, anim sila, oh. Ayan, magkaharap yung dalawa eh, anim sila nakaupo sa ganyan. Ako ninenervyos sa kanila kasi walang matanda na katabi. Tapos syempre hindi mawawala itong mga tae ng kalabaw na to. Ayan, ipinapakat-pakat dyan para matuyo. Tapos ginagamit nila yan sa pagluluto. At dumaan din pala kami dito sa clinic ng pinsan ng asawa ko. Di ba nakwento ko sa inyo, meron siya mga pinsan na dentist, tatlo yata. Tapos ayan nga, binigyan si Mariam at si Usman nung tag 500 nung kakilala ni Adeel na pumunta rito sa clinic. Nakita kami, sinundan kami dito. At yung dalawang nakaupo na yung pasyente yan. Si Usman nga ayaw sa ibigay yung pera. Ayan pala yung pinsan ni Adeel na dentist. Tatlo silang dentist sa pamilya. Pero lahat sila sa pamilya, doktor. Tapos binata pa yan, 32 na siguro yung binata pa. Tapos yung mga babae, yung isa yata 30 na. Tapos yung isa mga 27, ganyan, mga dalaga pa. At yan pala ang mga pagkain na sinerve ng hipag ko. Meron din mga prutas, ayan. Tapos yung isa na yan, Talong yan. Ang sarap pala ng talong na ganyang luto. Karami ko nga nakain na talong na gano'n. Paborito ko talaga sa gulay talong. Tapos ayun ang aking Diyosawa, pinagsasandukan niya na kami. Talagang ako ang pinagsasandukan niya. <laughs> Baligtad kami, hindi ako nagsasandok sa kanya. Siya ang nagsasandok sa akin saka sa mga bata. Maalaga yang si Adeel sa akin. Hindi ako maalaga sa kanya. Siya ang maalaga sa akin. Tapos ayan yung juice namin na yan. Bayabas yan. Talagang yung fresh na bayabas. Ewan ko kung paano ginawa nila, tapos ginawa nila yung juice. Kaya ayun, lasang-lasang bayabas talaga.